Payagan ti pinag-parking.
Yun, sakto six thirty. Baka six thirty tayo makakuha. Sa tayo kung nag thirty minutes o sa tayo gawin na. Damat sunadi eh.
Di nagkanalo. Nagpaspasan. Hindi kayo nagpicture, di mira ako picture na.
So, problema.
Chak, ako problema, nagpicture up today din.
Dapat i-post na.
Ado kano picture yo ditan.
Yan nakalive ako, kadwa kayo.
Ada pa, ada picture ko tata ito pay. Mayamay.
Good evening, ma.
Andito kami sa ilalim ng tunnel. Yan, papunta ng airport. Airport, where we come.
Aji kwa, makita mo ni Dubai Frame.
Yaman na.
Aji ni, likod natin nga building. Dubai Frame.
Katanente.
Itay.
Ito ni.
Free.
Ah, when, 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 when.
Dubai.
Nga to ata elevator na.
Mm.
Pakalang Dubai free.
Maganda talaga ang Dubai.
Elevator ka lang te ata ni ante.
Oo, nagmayaman ni oh.
Tapos agpangato pa ka lang di nga to panag-view.
Ibaba na ita park.
Di pa na tagsilaw dahil tatirabi eh.
Grabe, won silaw na sa bagay.
Oh, mayatan mo ay.
Dubai frame. Kung sadya na lang ako niya.
Yung gusto yung matigas lang na pintas yung terapi ito na.
Ito, elevator na ata din.
Napindas tirabi dito, no kwa.
Ata elevator nata igid.
Elevator na ta di igit pa nga to.
Pakalang di nga to.
Ay, ada, ada lift na dayta? Apan ngata?
Oh, ata ata no makata makita di nga to, makita di view.
Wow. Ada bayad na ita?
Mm.
Napan tayo?
Bayad kante.
Dabayad na.
Bay nga, ita di nga libre mo.
Pagka nga.
Katulong, katulong tayo dito. Dapat libre. <laughs> Di ba lahat da, da, dapat ang mga katulong libre.
Huwag mong dinadaw ng katulong. Katulong mayayaman.
Hmm, mas mayaman ba?
Aji ngay ko, di ba, di aji nag-open aji ngay expo. Amin nga nani kun amin nga domestic kun free.
One, di expo. Di expo ang kung sapay na badda ka na ita expo.
Pare-paras tayo na.
Pare-parais na yan, te.
<laughs> Na dapat ticket kun to pwede lima. Di, hindi kami
At tawag kini Julie, ni kanda kami. Kaya kami minapan.
Hangkay pinapan?
madente.
When we go?
Kami na pa na din ang natulong.
Libre iti ko ate mga nannies, mga domestic helpers.
Kasi ano, damat ti kakukuhan pa pa ti COVID-COVID.
Oh?
Tubig-tubig di kan ada ang amo ni.
Kabubutag.
Da ko ay di napanda da Adam Expo. Napan napay kano pinasyar di Philippines kanana.
Nagpamay din, nag-risky pa, narigat pa una ini.
Kaya mga what, what do you think about the Philippines? What nice.
Nagriga pa pasya-pasya ta kakas.
Good.
Wafi. Wata na eh, wafi.
Carrefour.
Mm.
Kita mo kita building niyo.
Wapi pulos.
Wafi.
<laughs> Ante, wapi pulos.
Wafi mo.
<laughs> Ada, wala tayo pa iso dalam.
Kaya may pulos. Pulos.
Ni kita maji ko building ni ano may iti pinakaramid dan. Oh. Kita dan di ko ni oh.
Mm.
Biglang di kapun pagta, kita ko.
We are in Dubai now, guys. Punta kami ng airport.
In nine minutes, we reach.
Airport, here we come.
Ten minutes. Airport is waiting.
Where we come. Airport is waiting for us. Ngayon yung Grand Hyatt. Oh, kita niya? Ayan, dyan na kami. Lapit-lapit na.
Hmm, dingdong kayo, dingdong.
Yan, yan. Mag-video, mag, mag, mag-video muna ako.
Pwede man yun, Maxi.
Ano, ano, pinawitan da ni Maxi ti Manila kada korting kada.
Da, kurnik ko kung chicharon. Yung basit lang.
Wow. Teacher Baboy?
Ah, basit lang kasi muda gawin na.
Um,
Hindi nag-effort ko na na garo.
kanon yun ah, ito'y dala nun.
Hindi na ako nag-effort sis. Sabi ko kami ano, panagtan ano, nagsublikan to, ko na na isa.
Mm-mm. Dito iba di ayan tinaglayos?
Nangato dahil ito, mamalayos.
Tababa.
Di ba, iya, baba?
Tani?
Mm.
Naday last salig. Garage.
They are eating, guys.
Garud Bridge.
They are eating, uh, ding dong, ding dong.
Ding dong, guys. Teka mo.
Ah, madamdama.
Garud, Garud, Garud Bridge.
Ding dong, ding dong.
Garud.
Garud Bridge. Napanagtaniding ko. Iko ko amo. Cycling.
Nagangan kami din.
Hindi ko na. Nitini ko ang taman ko yung airport.
Dito yung nga ag-work, naging duwa nga kapsa ni amo nga lalaki.
Sumali pinag-drive na sa amo ng Universe.
Di babae.
Sino drive dito mo?
Di, di part-time magda dini.
Emirate.
Di part-time kanya din Dennis. Kasi pinag-drive na. Kaya part-time sa tagaron niya sundo. Tano no o sila nang mapanda bakasyon, so natutog sundo. Sila kanya dararami ng sundo niya. Mak mo ito kaputing na.
Kaputing nag-fine.
Mali, kaputing na mabuting. Hindi na magdalan. Ang suro ko dalan eh.
Ante.
Kikita nyo ang kagandahan ng Dubai. Ito ang Dubai. We're going to airport.
Yan na yung airport. Sa likod.
Hmm, malapit na pala kami. Hindi ko rin alam. Hmm, yan.
Five minutes more.
Iyan. Ay, kung na nag-ikot tayo dito.
Ah.
Umunag tayo, Ijay.
Ang gigsit to yun, airport. Terminal one. Arrival.
Terminal one, Terminal three.
Oy, dito yan.
We're here.
Okay. Airport is coming.
Airport is Street Mushrik.
We're coming. Ah, ah, ganda oh.
Yun, nabas mo talaga motor.
Okay guys. Mamaya ulit. Mag-video ako sa loob ng airport. Thank you for watching.